Wala akong ginawang masama. Wala akong ginawang Hindi ako nagkasala. Hindi ako nagkasala. Lahat ng yun. Hindi ako nagkasala. Ay para sa Pilipinas. Ay para sa Pilipinas. Sino ba sila?
Lucy, Lucy Balasi. Sino, sino ba sila? Lucy, Lucy Balasi. Sino, sino ba sila?
Sa ikadalawamput siyam ng Hunyo, isang libo walong daan at animnapu't isa, noong Miyerkules, ipinanganak ang ikapitong supling nina Doña Teodora at Francisco Mercado, ang batang lalaking magiging dahilan ng pagbabago sa kasaysayan ng ating bansa. Ang kanyang pangalan ay Jose Protacio Rizal y Mercado Realonda. Siya ang magiging simbolo ng pag-asa at pagbabago sa ating bansa. Ang kanyang buhay at mga akda ay magiging inspirasyon sa mga Pilipino upang lumaban sa kahirapan at pang-aapi. Isang espesyal ang ugnayan na nabuo sa pagitan ni José Rizal at ng kanyang ina at sa kanyang mga kapatid. Kahit na si Rizal ay may maraming mga kapatid, ang pagkakaisa nila ay tulad ng isang matatag na haligi na hindi na maaring gibain ng anumang unos, hindi na maaring galawin ng anumang bagyo, at hindi na maaring wasakin ng anumang panahon. Isa sa kanyang mga kapatid ay si Concha, ang ikawalo sa magkakapatid na lubos na minahal ni Jose, na mas bata pa sa kanya ng isang taon. Noong namatay si Concha dahil sa sakit sa edad ng tatlong taon noong isang libo't walong daan at animnapu't lima, si Jose ay nawalan ng isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Ang kanyang mga luha ay tulad ng ulan na bumuhos sa kanyang puso. Ito ang unang pagkakataon na umiyak siya dahil sa nagpakita ng pagmamahal at pagluluksa. Sa simula ng kanyang paglalakbay sa kaalaman, ang kanyang ina, Doña Teodora, ang naging unang guro ni José Rizal. Siya ang nagturo sa kanya kung paano magbasa, magsulat, at magbalagtas ng alfabeto. Isang pribadong tutor din si Leon Monroy, na nagturo sa kanya ng mga pundasyon ng Latin, at ang kanyang tiyo, na si Gregorio, na nagturo sa kanya ng halaga ng edukasyon.
Sa Biñan, nagkaroon si Jose ng kanyang unang paaralan, kung saan si Diosdado Cruz ang naging kanyang unang guro. At sa larangan ng akademya, si Jose ang naging pinakamagaling sa lahat ng kanyang mga kaklase. Ang kanyang katalinuhan at kagustuhan sa kaalaman ay tulad ng isang bukas na ilaw na nagbibigay liwanag sa kanyang landas patungo sa tagumpay. Pagkatapos ng isang taon at kalahating pag-aaral sa Biñan, si Rizal ay umuwi at ipinadala ng kanyang ama sa Ateneo Municipal. Sinunod niya ang payo ng kanyang kapatid na si Paciano na gamitin ang pangalang José Rizal sa halip na Jose Mercado. Natakot siya na baka mapahamak si Rizal kung malaman ng publiko na sila ay magkapatid. Dahil si Paciano ay kilala na may kaugnayan kay Jose Burgos, isa sa tatlong pari na pinatay. Ginawa ito ni Paciano upang maprotektahan ang kanyang kapatid mula sa anumang posibleng panganib. Sa makasaysayang araw ng ikasampung Hunyo sa taong isang libong walong daan pitumpu't dalawa, kinuha ni Rizal ang pagsusulit sa pagpasok ng apat na buwan matapos ang pagbitay kay Gomburza. Dahil sa kanyang kahusayan, nakamit niya ang degree na Bachelor in Arts at pinarangalan ng Sobresaliente. Matapos makumpleto ang kanyang ikaapat na taon sa Unibersidad ng Santo Tomas, umalis si Rizal patungong Espanya upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Umalis si Rizal sa Pilipinas bilang bahagi ng isang lihim na kasunduan kasama ang kanyang kapatid na si Paciano. Ipagpapatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Universidad Central de Madrid at nakamit ang mga degree sa pilosopiya, mga liham at medisina noong isang libong walong daan walumpu't apat. Isang bagong kabanata ang nagsimula. Sa kanyang paglalakbay, nakapagsulat siya ng isang libro na nagpapakita ng pambansang pagkakakilanlan ng Pilipinas. Ginawa rin niya ang isang larong ipinagbabawal kasama ang kanyang kapwa manunulat at mga kaibigan niya upang libangin ang kanyang sarili. Sa makasaysayang paglalakbay ni José Rizal, ang malaking ambag ni Doktor Maximo Viola ay hindi maitatanggi. Pinunduhan niya ang unang libro ni Rizal, ang Noli Me Tangere. Noong ikadalawamput isang araw ng Marso, isang libo walong daan walumpu't pito, ang nobelang ito ay pinalagda sa Berlin, Alemanya. Pagkatapos ng ipinalagda ng Noli Me Tangere, si Viola ang kasama ni Rizal sa paglalakbay patungo Austria upang makilala si Doktor Ferdinand.
Pagkatapos ng ilang paglalakbay sa ibang bansa, bumiyahe si Rizal patungong Pilipinas noong ikatlong araw ng Hulyo, isang libong walong daan labinta't dalawa. Itinatag niya ang La Liga Filipina, ngunit pagkatapos ng ilang araw, siya ay naaresto at ipinatapon sa Dapitan. Sa kanyang pagkatapon sa Dapitan, si Rizal ay nanalo sa loterya, kasama sina Kapitan Ricardo at Francisco Equilor. Binili niya ang isang lupa, isang klinika at isang paaralan na itinayo sa kanyang lupa. Bukod sa pagtulong sa kabuhayan ng mga tao, nagbukas din siya ng isang pampublikong paaralan at naging guro sa mga mag-aaral. Bilang pangunahing dahilan kung bakit si Rizal ay nag-aral ng medisina, siya ay gumawa ng isang operasyon sa mga mata ng kanyang ina. Pagkatapos magtagumpay ng operasyon sa mata ni Doña Teodora, si Josephine Bracken ay nagdala ng kanyang amain na si Mister George Taufer kay Rizal upang mapagamot sa kanyang bumabagong paningin. Sa ikatlong araw ng Hulyo sa taong isang libo walong daan labinta't anim, nangyari ang isang mahalagang pangyayari. Habang siya ay naglalakbay patungo Espanya, siya ay naaresto at ipinatapon pabalik sa Manila. Siya ay nahinatulan ng mga kaso ng pag-aalsa, sedisyon at ilegal na asosasyon. Noong ikatlong araw ng Disyembre, isang libo walong daan labinta't anim, siya ay nahatulan ng pagkasala at nahatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbaril. Aking bayang sinisinta na lubos kong hinahangad, mahal kong Pilipinas, sa aking huling pagpapaalam, ang kamatayan ay kapahingahan.